Ayun, magandang tanghali po sa inyo, mga kasawsaw. Sana'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan, saan man kayo naroon sa pagkakataong ito, ay sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Pag-usapan natin yung mga TDS. Walang magawa kundi putak ng putak, parang mga puwet ng mga manok.
Huwag mo harangan kasi yung umaandar. Para tuloy-tuloy ikot.
Kasi kaya ang putak ng putak sila, hindi nila na maisip na kayang gawin ng isang pangulo yun. Ika nga sabi nila, bangag. Ika nga sabi nila, magnanakaw. So, ba't ganun na nangyayari ngayon sa ating mga mahal na Pilipinas na unti-unti nasa sistema na? Halimbawa sa bigas, mayroon ng mga gilingan. Ang nangyari na yung pinatayo ng gilingan ay 100, ano na eh, mahigit 70, dagdagan pa ng 20. O di, ano na, di, tapos dagdagan pa ng 50, kaya 200 na mahigit. 200 mahigit na. So, ibig sabihin, kaya mayroon ng bigas dahil sa mga magsasaka na ginagawa na ni Secretary Laurel na sa madaling panahon, kailangan ay magawa na yung bigas na pangarap sa bigas, hindi po pangako yung pangarap po yan ng pinuno ng bansa. Dahil gusto niya lahat ng Pilipino masarap ang kinakain, may tirahan na masasabing tirahan ng bawat Pilipino. Hindi kagaya ng iba, bibigyan nila ng lupa, tapos magbabayad pa ng 500 pesos. Wala kang bahay. Ano yun? So, ibig sabihin, yung mga yun ay swapang.
sa pera. Hindi nila naisip sa baba. Ang sa baba ay tao din. Dahil umangat lang sila dahil may pera na sila. Kung wala yung sa baba, paano? Makakapera kaya sila? Magkaroon kaya sila ng mga lupa na pinagtatayo ng bahay na tinitirahan, pinababayaran din nila. So, dapat kung may malasakit sa bansang Pilipinas at sa kapwa Pilipino, dapat gano'n ang inisip nila yung pamamaraan ng pinuno ng bansa. Talagang swapang, swapang, swapang. Kung sino man yan, sana maisip mo rin yun. Porket may pera ka na, pag uwi mo, upo ka lang, utusan mo yung kasambahay mo, luluto mo noon, luluto mo to, luluto mo saan, luluto mo ng ano, para makakain sila. Eh kung wala yan, sila din kikilos eh. Kung wala yung nasa baba, dapat isipin nyo rin ang kalagayan ng kapwa Pilipino nyo, hindi yung sarili nyo. Kahit talaga naman. Kaya, panay ang mga sakuna. Eh kung sa lugar mo mismo tumama yung sakuna na yan sa tinitirhan mong bahay. Dahil ginagawa lang ng Pangulo dapat. Dahil sa kapwa niya Pilipino, gusto niya rin kasi magandang bansa, maunlad ng taong, isang taong, isang pamilya. Kasi tumakbo siya para hindi para sa sarili niya, kundi makatulong siya sa Pilipino. Ay sa susunod pag-usapan natin yung tungkol sa bigas. Ayun, natalakay na ng mga vlogger ng bigas. So, tutulong tayo na talakayin din yun. Kasi dito din sa Cavite, wala pang makarating dito sa Cavite, wala pa kaming mabilhan na 20 pesos. Wala pa eh. Yun na bawat mga bigasan, pipicturan ko yun. Tapos iba-vlog ko kung magkano, kung bumaba, kung sumusunod siya sa mga rules. Sana mga kasawsaw, laging ingat sa mga lakad nyo.
Sa saan man kayo pupunta, ingat-ingat. Ang taong mabait, laging ginagabayan sa itaas. Bye-bye. Ang taong mabait, laging ginagabayan sa itaas. Bye.